Sinagot lahat ng US client ko, lahat ng gastos sa pagpunta namin sa Boracay. Hello sa mga gusto maging virtual assistant, ako si Mark. Dito sa TikTok, gumagawa ako ng content sa mga walang idea kung anong trabaho ng isang virtual assistant. So ito na nga. Lahat kami ng mga VA niya dito sa Pinas, specifically sa Bacolod City, ay binigyan niya ng team building na all expense paid papunta ng Boracay. So first time ko pumunta ng Boracay, guys. Eto, nasa port kami ng Bacolod. Tapos meron kaming plus one na for free. Covered din lahat gastos. Ayan, sinama ko yung friend ko sa dati kong work. Tapos, ang kagandahan nito, guys, is sa may mga trabaho, of course, nagdala sila ng laptop. Pero, 4 hours lang yung binigay sa kanila na work hour shift. But they are paid full 8 hours. Yes, bayad pa rin kami ng full day kahit meron kaming trabaho sa second night namin doon. It's a 3 days, 2 nights trip sa Boracay. We stayed at La Boracay, or so sorry, we stayed at Ocean Park or <laughs> Ocean World Boracay. Nakalimutan ko nag-voice over ko. But anyways, ayan. Ito yung premier room nila. It's worth or it costs 10,000 pesos per night. So we stayed here for 2 nights and 3 days. Sa mga gusto maging virtual assistant, pag wala pa kayong experience, you can start by doing a research. Learn it from a nutshell, anong trabaho ng isang VA. Second, try to niche down. Ano yung mga skills or services na pwede mong i-offer sa mga clients, sa mga businesses nila. Itong US client ko na to, yung business niya is software sa US. Huwag ko na banggitin yung name ng company niya. Ayan, kasi first time ng tito niya sa Boracay. Of course, nag-video-video ako. Ayan yung lobster na super mahal. So from hotel, travel fare, transportation, food, covered lahat yan ng client namin, guys. Pagkatapos, kasi direct client ako, pero minsan, when I go live dito sa TikTok, may mga nagtatanong, mahirap ba magtrabaho sa direct client? The answer is hindi naman. However, you need to be realistic na kadalasan ng mga direct client, they don't really like to give you supervision. They are requiring someone with extensive experience or someone who can learn easily to work with minimal to no supervision. Pagkatapos, merong mabuting output sa trabaho niya. Eto, so meron breakfast buffet sa stinayan namin na hotel, sa Station 3 kami. I'm creating this video or I'm creating this short vlog, guys, not to brag, but to inspire.
Inspire that you can still start something, start from somewhere, and also learning it. The beauty of freelancing is hindi gaya dito sa Pinas na kahit cashier or kahit, babayaran ka, susweldohan ka ng minimum na salary, maghahanap pa minsan ng college degree. Of course, marangal nga trabaho yung mga ganyang trabaho. I'm not degrading anyone or any position. As long as malinis or marangal yung trabaho ninyo, kudos to you all. But the thing is, yung employer, yung batas ng Pinas, ay parang nasa panig ng mga employer, ng mga negosyante. So ito guys, yan yung Shangri-La or asan na ba yung Shangri-La dyan? Basta, nandito sa video later, parang meron akong na-capture na Shangri-La Boracay ata na averaging 100,000 per night daw yung mga villas nila. Ayan, meron silang parasailing. Basta madami ding activity, pero lahat ng activities namin na ginawa dito ay covered ng client namin. Pwera na lang sa mga night out and gala kasi pumunta kami sa dalawang bar dito ng friend ko. Siyempre, covered na namin yon or from our own pocket. You can try to watch my other videos sa aking TikTok account dito, sa account ko. It's a series of videos explaining ano yung trabaho ng isang VA, ano yung pinaka-basic, ano yung iba't ibang klaseng VA, yung mga niche nila, saang mga websites pwede mag-apply. Pagkatapos, meron ding bonus video na computer specs. Ano yung mga specs ng computer that I recommend from my experience na hinahanap ng ibang clients or ng karamihan ng mga client. Meron magsasabi na, well, dito sa Pinas, meron naman kahit hindi ka VA, may mga company din na magbibigay ng all expense paid trip. That's true, pero ano bang mga profesyon yung binibigyan ng ganyan? Hindi naman mga simpleng empleyado lang ng ganitong entry level or ng ganitong company, di ba? So this video is just to inspire yung mga perks ng isang VA. Gaya nito, kahit nagta-travel ka, basta dala mo lang yung laptop mo, meron kang stable internet connection, makakapagtrabaho ka. You can start from somewhere. You can Maybe venture freelancing as a virtual assistant. If you're working sa corporate job mo, you can make it as a part-time if interesado ka. But do not, of course, quit or sacrifice or give up your permanent job kapag hindi ka pa stable or kapag hindi ka pa talaga established sa freelancing. Meron ding mga negative or ups and downs na mga part yung freelancing. Gaya minsan, ikaw magbabayad ng own government benefits mo. Pero yan din yung rason kung bakit mas mataas yung rate na binibigay ng mga kliyente nating mga freelancer. Kasi tayo na mismo maghuhulog noon mula sa sahod natin. Ayan. Ito, para siyang package, guys. Meron siyang lunch included sa aming island hopping and snorkeling. Ayan si ate sa Kawa. Thank you for watching, guys. So, watch nyo na lang yung mga remaining ng clips na ito. Just sharing my experience and to show how grateful I am sa client ko and also to inspire you guys to never give up if you really wanted to push or to try to penetrate the freelancing industry. Thank you. Have a good day.